Grabe, ang ganda.
Maganda talaga yan.
Grabe. Ang hirap kasi sa ating mga Pilipino, hindi pa natin alam kung ano yung totoo. Pinapangunahan na.
Tama.
Mayor. Ito yung, ano, yung first floor.
Wow. Wow. Next mo.
Wait, check mo dito.
Oo, ang ganda.
Ganda.
Oh, makita mo yung Guimaras na mga signage, ando yun.
Saan ang Guimaras? Ayan na.
Yun nga, Guimaras Island na yan, buong Guimaras Island.
Kaya nga, 15 minutes lang, di ba, nung karating kami dito?
Yan, nandun, nandun.
Ayan na yun, Guimaras.
Wow, ang ganda.
Ang ganda.
Ay.
Wag mo ako utuin, Pakboi.
Ay, sorry, sorry, sorry. Ang ganda.
Maganda talaga, maganda talaga.
Aray, aray ko, aray ko.
Sino maganda?
Maganda kung maganda yung mga
Ang ganda.
Sino maganda?
ginagawa mo.
Yung view?
Ganda. Wow, ang ganda. Ang ganda.
Ah, bumabawi ka, ah.
Ayun yung Guimaras, Bio.
Wow! Ang ganda oh, Guimaras na yun oh.
Good morning, Iloilo.
Grabe, ang ganda.
Maganda talaga yan kapag maganda yung
Grabe, grabe.
Bumabawi ka, ah.
ginagawa.
Grabe, ang ganda.
Bumabawi ka, ah.
Diba?
Ang ganda, grabe. Shucks. Ang ganda. Wow.
Ba't dito nakatutok?
Ay, ayun pala yung view.
Yun yung view.
Sorry, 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 sorry. Ay, ang ganda. Siyempre, ay, ang gaganda rin dito.
Manmanin mo na yan.
Ang gaganda rin dito, sobra. Ang gaganda.
Ang ganda talaga.
Manmanin mo na yan habang, ano,
Pero mas
Habang good mood.
habang good mood.
maganda dito. Dito maganda, mas maganda dito.
Ayan, habang good
Ayan.
Ayun o, yun yung
mood.
Ayan, grabe.
pinakamalaking mangga, oh.
Ano sinuhol mo?
Ang ganda. Ha? Asan yung mangga?
Ayun o, mangga.
Mangga?
Mangga? Ito yung mangga, oh.
Ito, mangga, oh.
Ito mangga, oh.
Uy! Hindi yan.
Ay, parang ano, pumunta ka na.
Manggagamit ng labi.
Ito naman eh, bahala ka naman sira eh.
Manggagamit ng labi pala eh. Ano yan? Paano yung iyakapin mo kasi Pakboi? Paano yan?
Manggagamit ng labi.
Ng labi.
Just for...
Sagutin mo nga, sagutin mo.
Bahala ka dyan.
Ano ba yung nangyari kagabi?
Nangyari kagabi guys, ito na kasi yung totoo.
Ayan, sabihin mo na lang. Para
Sabihin
Sabihin natin ito ha.
sabihin nyo na, sabihin nyo na.
mo na yung totoo.
Yung totoo, umamin na kayo.
Ang totoo kasi niyan guys, yung pinakita na picture na yun is isa siyang, anong tawag doon?
Masahista.
Masahista.
Yan.
Alam ng ano yon, alam ng all-star.
Alam, madami kami, all-star.
Bakit naman kasi ganito?
Legit na,
Pinatabi mo pa.
Kunwari, may lalaki. Pumasok sa kwarto namin. Housekeeping. Papayag ba kami magpapicture?
Well, siyempre,
Sa kama pa.
Siyempre, pag pinost yun, iba yung iisipin ng tao. Yun yung sinasabi ko sa'yo, na kaya kitang ipagtanggol sa mga ganung pagkakataon.
pero, yun.
Pero kasi kagabi,
Dapat, iisipin mo rin kung ano yung ginagawa mo.
Well, siyempre, sa sobrang excited lang ng tao, at pagod na rin ako, nag-selfie lang siya ng gano'n. Pero yung time na yun, yun talaga yung time na nagmamassage siya.
Minamasahe ka.
minamasahe.
So, well kasi,
So, yun yung statement ni Pakboi. Kasi, idol, sa totoo lang, napakadami nang nagko-comment sa mga vlog namin ngayon.
ayun nga, pati kayo nadadamay.
Pati kami.
Masyadong makitid ang utak.
Ay, ayan, kay Pakboi. Oh. Ayan, pakinggan nyo na. Ayan na.
Huwag tayong masyadong madaming alam, na akala natin, alam natin lahat.
Kasi, idol, kaya inaantay yung statement niya. Sobrang dami nang talaga sa Facebook ngayon.
Kasi, ang hirap kasi sa ating mga Pilipino, Hindi pa natin alam kung ano yung totoo. Pinapangunahan na natin.
Tama.
Sa totoo lang kasi, nasa Pilipinas tayo.
Yeah.
Actually, yung ine-explain mo na yan, hindi rin pakikinggan niya ng mga tao.
Oo.
Kung ano yung nasa isip nila, yun na yun.
Yun na yun.
Kaya ang payo ko sa mga tao, less talk, less mistake.
Less talk, less mistake. Alam mo na, Pakboi. Ayan, oh, ayan na yung statement niya, yung inaabangan nyo.
Oo, less talk, less mistake. The more na nag-explain ka, the more na hahaba lang.
Okay na.
So ayan, hanggang dito lang yung ating explanation.
Yeah.
Ang pinaka-importante, yung alam namin ang totoo.
Alam namin ang totoo. Okay na, Pakboi?
Saka wala kaming pake kung anong isipin nyo, basta kami masaya.
Yun eh.
Sheesh.